It seems hindi natinag ang young actress. In fact, lalo pang nag-iinit ang karir nito. Hot na hot dahil nadagdagan pa nga ang already long list of endorsement niya ngayon. Ang hot issue, brand ito ng jeans na dati ini-endorse ng isa pang young actress na si Angel Locsin. Marian, pinagsasabong nga ba kayo ni Angel?
Ay, ayoko po mag-comment tungkol dyan. Basta ang akin lang po, masaya ako na marami ako nakukuhang commercials at marami nagtitiwala sa kakayahan ko. Trabaho lang. Trabaho lang.
Pero ang hotter news, may bagong Marian daw na makikita ang mga fans sa pictorial niya na kukunan pa sa ibang bansa. Isang very sexy Marian?
Handa na po ako dyan. Ah! Ayan ang dapat niyong abangan. Victoria kami sa ibang bansa, o di ba? Saan? Sa Australia!
At ang isa pang hot na hot news about Marian, malakas daw ang laban niya na maging sexiest woman in the country this year ng isang men's magazine.
Hindi ko nga alam, nagulat lang ako, napasali pala ako. Actually, dati meron napasali ako, pero at twenty-seven. So, hindi ko alam na medyo tumataas-taas na pala ako. Hehe, nakakatawa nga eh, kasi hindi ko talaga alam yan na, na pwede palang na iboto kahit hindi nagko-cover. So, masaya ako na sinasabi nila na medyo mataas yung ranking ko doon.
In fact, napapabalitang nasa top three finalists di umano si Marian, kaya magtatapat na naman sila ng favorite cover girl ng men's magazine na ito na si Katrina Halili. Mukhang mabubuhay muli ang rivalry ng dalawa na sinubaybayan ng buong bayan sa phenomenal hit na Marimar.
Wow! Kinilig daw ako. <laughs> Siyempre naman, isang malaking karangalan ang maging number one na ikaw yung pinaka-sexy, di ba? Siyempre, ang saya ng pakiramdam ko nun at wow, <laughs> di ba? Kaya sana manalo at lagi ko sinasabi, malay niyo pag nag-number one nga ako, di ba? Pumayag na ako mag-cover, di ba?